Tuwing kailan ba kailangan palitan yung belt drive ni Honda Click 125 or ng ating mga scooters?
Guys, kita nyo naman makapal pa. So, paano malalaman niya pag kailangan ng palitan? Ano yung ano?
Liki, ano liki.
Ah, so sabi ni Kuya, parang ano na daw to. Ano ba yung Tagalog ng liki? <laughs> Mahirap na magtagalog ng liki. Basta yun na yun, guys.
Akuan, buwak na lang.
Parang makakrack daw. So, if ever crack na yung ano nyo, belt drive nyo, pag binuksan nyo itong CVT nyo, meaning kailangan na siyang palitan. Tapos mga ilang kilometers, kuya?
Mga 24.
Mga 24,000 kilometers. Kasi sa atin, oh.
Check pa na, check pa na.
Pero it may vary pa rin guys sa ano paggamit nyo sa motor ninyo. Kung yung motor nyo is like siguro mga 20,000, tapos ano may crack na, kailangan na daw yan palitan. Pero sa atin safe na safe pa daw to, tsaka makapal pa.